Beach Resort sa Puerto Galera. Ang karanasang ito ay nangyari noong two thousand eight. Noong kasama ko pa ang ex-girlfriend ko. Pumunta kami sa Puerto Galera, isang sikat na destinasyon ng mga turista tuwing summer, para sa isang bakasyon na tatlong araw at dalawang gabi. Naghanap kami online at nakahanap ng beach resort na pasok sa aming budget. Medyo mahal ang mga resort kapag summer dahil peak season. Akala namin ay nakakuha kami ng magandang deal sa kwartong nakuha namin dahil kaya nitong mag-accommodate ng hindi bababa sa walong katao. Napakalaki nito na may dining area, sariling living room na may plasma T V, kumpletong amenities sa banyo at iba pa. Ang lugar ay mayroon ding sariling pool at bar. Gayunpaman, ang beachfront ay nasa humigit kumulang lima hanggang pitong minutong lakad mula sa beach resort at kailangan mong dumaan sa ilang mga nakakakilabot na puno. Noong araw na dumating kami, medyo nagulat kami dahil kakaunti lang ang bisita doon. Kami lang, isang magkasintahan at isang pamilya na nasa unang palapag, habang kami lang ang nasa ikalawang palapag. Noong maganda ang araw, pumunta kami sa beach at gumawa ng ilang mga aktibidad at kumain ng tanghalian sa isa sa mga kafe doon. Bumalik kami bandang alas otso ng gabi at nagpasya kaming maghapunan sa resort. Pagkatapos noon, uminom kami ng kaunti at pumunta sa aming kwarto bandang alas diyes ng gabi. Doon nagsimula ang mga kakaibang pangyayari habang naghahanda kaming matulog. Biglang bumukas ang pinto sa banyo. Wala namang hangin o breeze. Hindi namin pinansin ito nung una. Pero bandang alas dos ng madaling araw habang natutulog kami, nagising ako sa sigaw ng girlfriend ko. Nakita ko siyang tila nahulog sa paanan ng kama. Hinila ko siya pataas at tinanong kung ano ang nangyari. Sinabi niya sa akin na nanaginip siya tungkol sa tatlong hooded figures na sinusubukang hilahin siya papunta sa madilim na lugar. Nang magising siya, naramdaman niyang may mga kamay na humihila sa kanya mula sa ilalim ng mga kumot. Pinapakalma ko siya nang may makita kaming bumangga sa bintana. Parang isang malaking ibon na sinusubukang pumasok sa kwarto namin mula sa bintana. Tumagal ito ng mga sampung segundo at pagkatapos ay nawala.
Takot na takot kami noong mga oras na iyon kaya ang ginawa namin ay kumuha ng maliit na Biblia at nagdasal. Habang nagdadasal kami, biglang bumukas at sumara ang pinto ng banyo. May naramdaman kaming takot pero noong matapos namin ang panalangin ng Panginoon, tila nawala lahat ng negatibong pakiramdam sa kwarto. Nang magbukang liwayway, lumabas kami at pumunta sa beach at doon kami nagpalipas ng buong araw. Black Lady sa bahay? Ang bahay namin ay matatagpuan sa Quezon City. Sinasabi ng ilang tao na ang bahay namin ay nakakakilabot dahil sobrang tahimik. Parang walang tao at medyo madilim. Hayaan niyo muna akong ilarawan ang itsura ng aming bahay. Ito ay nasa pagitan ng dalawang malalaking bahay. Katamtaman lang ang laki ng amin. At sa tingin ko iyon ang dahilan kung bakit iniisip ng iba na madilim ito. Ang harapan ng bahay namin ay may maliit na espasyo para sa aming sariling bakuran at malawak na bakuran ng aming kapitbahay. Ito ay dalawang palapag na bahay. Ang pinto ay nakaharap sa pader ng aming kapitbahay. Narito ang aking kwento. Noong Nobyembre two thousand five, walang pasok dahil sa sem break. fourteen years old ako noon. Ang ikalawang palapag ng aming bahay ay bagong gawa at may bago rin kaming T V doon. Alas kwatro ng hapon. Inutusan ako ng nanay ko na kunin ang mga damit sa labas bago siya pumunta sa palengke. Ginawa ko ang utos niya at inilagay ang mga damit sa aming cabinet sa itaas. Pagkatapos noon, naupo ako sa harap ng bago naming T V sandali para magpahinga. Mabigat ang mga damit dahil kinuha ko lahat para hindi na ako lumabas ulit. Hindi ko alam kung bakit, pero napatingin ako sa aming T V. Naka-off ito nung oras na yon. Sa una, walang kakaiba. Sarili ko lang na refleksyon at ang pader sa likod ko. Bigla na lang may nakita akong kakaiba. Nakita ko sa refleksyon ng aming T V na may lumulutang na itim na tela sa tabi ko. Tumingin ako sa paligid kung mayroong bagay na nasa tabi ko, pero wala naman. Ngunit nang bumalik ako sa pagtingin, nandoon pa rin ang lumulutang na tela sa tabi ko.
Itinuon ko ang aking mga mata sa bagay na iyon at napansin ko na ito ay may hugis tao. Mayroon itong mga braso at ulo. Ang itim na tela ang kanyang damit. Parang likod ng isang tao. Bigla itong humarap at lumantad ang kanyang mukha. Siya ay isang babae na may mahabang buhok at may malalaking mata. Talagang natakot ako kaya napatakbo ako pababa at lumabas ng bahay. Ang kapatid ko na nasa labas ng bahay ay nagtanong sa akin at nagtataka. Bakit? Anong nangyari? Ayokong takutin siya kaya sinabi ko lang. Wala. At sinabi ko sa kanya na hintayin na lang namin si nanay sa labas ng bahay. Ngayon, twenty-three na ako pero nagbibigay pa rin ito sa akin ng kilabot. Iyon ang unang encounter ko. Naalala ko noong mga panahong iyon ang kwento ng nanay ko. Sinabi niya sa amin na noong bata pa kami, may mga bagay sa bahay na bigla na lang nawawala pero pagkatapos ng isang oras ng paghahanap sa buong bahay, makikita nila ito sa lugar kung saan nila ito unang inilagay. Star Mall Alabang Cinema. Ang Star Mall Alabang, na dati ay kilala bilang Metropolis, ay matatagpuan sa Muntinlupa, isang lungsod sa timog ng Metro Manila. Maraming tao ang pumupunta doon dati upang bumili ng mga murang gamit sa tiangge at sa bilihan ng murang laptops, cellphones, at computers. Isang bagay ang kilala tungkol sa mall na ito. Kakaunti lang ang nanonood ng sine dito. Sinasabi nila na may mga multo sa sinehan ng mall na ito. Sinasabi na ito ay perpektong lugar para sa mga multo dahil ito ay malaki, madilim, at kapag may pinapalabas na pelikula, maraming upuan ang bakante. Noong two thousand thirteen, gusto naming manood ng The Hunger Games, Catching Fire ng mga kaibigan ko. Inaasahan naming maraming tao sa Festival Mall, kaya napagdesisyonan naming manood sa Star Mall. Gaya ng inaasahan, hindi kami naghintay ng mahaba dahil kakaunti lang ang tao doon. Pagpasok namin ng sinehan, kakaunti lang din ang tao. Napagdesisyonan naming hiwa-hiwalay ng upuan. Ang kalahati ay uupo sa harapan. Ang iba ay sa likod ng mga nasa harapan. Ako ay naupo sa harapang hilera. Tumingin ako sa likod ko habang nag-uusap ang mga kaibigan ko kung saan uupo at kung sino ang gusto nilang katabi. Nagsimula ang pelikula at sa kalagitnaan nito, naubusan ako ng snacks. Tumingin ako sa likod para humingi ng snacks sa mga kaibigan ko.
Napansin ko ang isang grupo ng mga tao na nakaupo sa itaas ng mga hilera. Hindi ko na sila pinansin at bumalik sa panonood ng pelikula. Nang matapos ang pelikula at buksan ang mga ilaw, pito lang na tao ang tumayo na ikinagulat ko. Akala ko marami kami. Wala ring tumayo mula sa itaas. Sinabi ng mga kaibigan ko na ayaw na nilang manood doon ulit. Sabi nila, may kakaibang pakiramdam sa sinehan. Hindi lang ako ang nakaramdam ng hindi maipaliwanag na kaba sa sinehan. Oo nga pala. Nakalimutan kong banggitin. Ang mall na ito ay itinayo sa dating lugar ng Alabang Cemetery. Haunted Apartment Unit. Noong two thousand fourteen, napagdesisyonan namin ng asawa ko na lumipat sa isang luma, ngunit murang apartment dito sa Manila. Ang unit na nirentahan namin ay talagang luma, pero fully furnished, may isang kwarto at five hundred meters lang ang layo mula sa manufacturing plant kung saan ako nagtatrabaho. Ako ay nagtatrabaho bilang isang engineer, habang ang asawa ko ay isang simpleng housekeeper. Wala pa kaming mga anak, kaya kadalasan siya lang ang mag-isa sa bahay habang ako ay nagtatrabaho. Sa unang gabi ng pananatili sa bago naming tahanan, nagising ako bandang eleven thirty p m at nakita kong may isang babae na nakatayo sa paanan ng aming kama. Hindi ko malinaw na makita ang kanyang mukha dahil sobrang dilim ng kwarto, at ang tanging malinaw sa akin ay ang kanyang damit. Suot niya ang isang lumang Spanish na damit. Sa una, akala ko ito ay ang asawa ko dahil madalas siyang bumangon sa gabi para uminom ng tubig. Kaya tinawag ko ang babae sa pangalan ng asawa ko ng ilang beses, pero hindi siya sumagot. Tumingin ako sa tabi ko at laking gulat ko nang makita ko ang asawa ko na natutulog. At nang bumalik ang tingin ko sa figura na nakita ko sa paanan ng aming kama, wala na ito. Talagang natakot ako at agad kong ginising ang asawa ko, sinabi sa kanya ang nakita ko. Sinubukan kong mag-move on mula sa karanasang iyon, pero talagang gumugulo ito sa isip ko ng ilang linggo. Pinilit ko lang ang isip ko na isipin na panaginip lang iyon o guni-guni ko lang. Pero matapos ang isang buwan ng pananatili, nakakaranas pa rin kami ng mga kakaibang bagay tulad ng nabasag na salamin, kalat na mga gamit, kusang nagbubukas sara ng mga ilaw, shower at T V.
Pero ang pinakahuling karanasan namin ang nagpasya sa amin na umalis na sa apartment. May negosyo ang asawa ko sa bahay ng pagbili ng damit pambabae sa palengke at pagbebenta nito online. Isang hapon habang nasa trabaho pa ako, ang asawa ko ay kumukuha ng mga picture ng sarili niya bilang pagmomodelo para sa mga damit na balak niyang ibenta. Sinet niya ang timer ng cellphone niya sa limang segundo at nagdesisyong kumuha ng mga litrato. Pagkatapos tingnan ang unang litrato, napansin niya ang dalawang malabong daliri sa kanang bahagi ng kanyang buhok. Talagang natakot siya at tumakbo sa bahay ng aming kapitbahay at nanatili doon hanggang sa umuwi ako. Ipinakita namin ang litrato sa aming mga kapitbahay at kaibigan, pero wala ni isa man ang makapagbigay ng lohikal na paliwanag. Matapos ang insidenteng iyon, agad kaming nag-impake ng aming mga gamit at napagdesisyonan na umalis na sa bahay. Hanggang ngayon, hindi talaga namin nalaman ang kasaysayan ng haunted apartment na iyon. Litrato. Nangyari ito noong twenty twelve sa isa sa aking mga community outreach activities, kasama ang mga estudyante na tinatawag na immersion. Ang mga estudyante ay kailangan manatili ng tatlong araw at dalawang gabi sa isang komunidad o baryo, kasama ang mga pamilyang magho-host na itatalaga ng guro at mga field coordinator. Ang mga pamilyang magho-host ay pinipili ng mga opisyal ng barangay. Ako ang guro at mayroon ding host family kasama ang aking assistant. Sa isa sa aking mga immersion, na-assign kami sa isang liblib na munisipalidad na kilala pinamumugarang ng mga N P A. Maraming kwento na ang narinig mula sa mga residente, at habang naghahanda kami para sa isang feeding activity sa multi-purpose hall, ang mga estudyante ko ay nag-uusap tungkol sa massacre na naganap noon sa mismong lugar na kinatatayuan namin. Ang mga kwento ng massacre ay isinalaysay ng kanilang mga host family. Ngunit kahit na may mga N P A pa rin doon, siniguro ko sa kanila na ligtas kami dahil may isang kampo militar sa itaas ng burol. Sa unang gabi, nagpapatrol ako kasama ang aking assistant at dalawang opisyal ng barangay upang tiyakin na lahat ng estudyante ay nasa kani-kanilang bahay na dahil curfew ng ten P M Nasa dulo na kami ng baryo nang makita ko ang isang grupo ng mga estudyante ko na nakaupo sa kahoy sa ilalim ng puno at parang may pinagtatalunan habang tinitingnan ang kamera ni Mel, isa sa mga estudyante.
Nilapitan ko sila at tinanong kung bakit nasa labas pa sila. Ngunit imbes na sumagot sa tanong ko, lahat sila ay tumingin sa akin na parang takot na takot. Isang babaeng estudyante ang nagsalita. "Ma'am, tignan niyo ito," sabi niya habang inaabot ang digital camera. Nakita ko ang kuha ni Mel na mukhang natatakpan ang mukha niya, parang tinutukso siya. Pero sa ibabaw ng mukha niya ay may isang mukha na parang anino. Bilog ang mukha, malaki ang mga mata, malaking pango na ilong. Hindi kita ang mga labi, pero parang may kinakagat itong sigarilyo. Tiningnan din ng assistant ko na si Toots at ng dalawang opisyal ang litrato. Parang isang kapre. Naguguluhan, tinanong ko ang estudyante. "Inedit mo ba ito?" Umiling silang lahat. "Hindi, ma'am. Kinuha ito ilang segundo bago ka dumating." Sabi ng mga opisyal na ang puno na malapit sa kanila ay talagang pinamamahayan ng mga kaluluwa. Kaya mas mabuti pang pumasok na sila sa bahay. Pumunta sila sa kani-kanilang mga bahay at bumalik kami sa lugar ng host family ko. Habang naglalakad, sinabi ni Toots na pakiramdam niya ay may kasama kami dahil sa kilabot na nararamdaman niya sa katawan. Bigla siyang nakaramdam ng lamig at sinabi sa akin na maglakad ng mas mabilis. Sinunod ko siya, bagaman wala akong naramdaman na kakaiba. Pagpasok namin sa bahay, iyon ay nanatili sa labas. Kaunti lang ang tulog namin ng gabing iyon. Karamihan ng oras ay ginugol ko sa pagdarasal at paghawak sa rosaryo. Kapre sa puno ng akasya. Noong nineteen ninety-six. Pitong taong gulang pa lang ako noon. Nakatira kami sa isang maliit na bahay sa Baliwag, Bulacan. Simple at masaya lang ang pamilya namin noon hanggang sa may nangyari. Isang hapon, naglalakad kami ng nanay ko sa basketball court. Naramdaman kong may kakaiba dahil ang court ay napapalibutan ng maraming puno ng akasya. Tinitingnan namin ng nanay ko ang mga puno dahil may mahahabang, itim na parang bunga ng sampalok na nakabitin. Siyempre, bilang bata, gusto kong lumapit at kunin ang mga di kilalang bunga para paglaruan. Nagdesisyon ang nanay ko na kumuha ng marami hanggat kaya niya at ibinigay sa akin. Pero hindi pa rin ako nasiyahan kaya pumulot siya ng bato at ibinato sa puno ng akasya. Natuwa ako dahil maraming bunga ang nahulog mula sa puno. Pagkatapos noon, umuwi kami at nagsimula akong maglaro ng mga bagong laruan ko.
Aha! Isang malakas na boses ang gumising sa akin mula sa pagkakatulog. Ang nanay ko ang sumisigaw. Aha! Ayoko na sa'yo! Pakawalan mo na ako! Sigaw ni Mama. Hindi ko alam kung ano ang nangyayari dahil hindi ako pinapayagan ni Papa na pumasok sa kanilang kwarto. Sinubukan kong bumalik sa kama pero naririnig ko pa rin ang boses ng mama ko na sumisigaw. Habang nasa sala ko ng bahay, dumating ang tito ko. Nasaan ang mama mo? Tanong niya sa akin. Itinuro ko lang ang daliri ko sa kwarto. Tumakbo siya agad papunta sa kwarto. Ang pinto ng kwarto ay aksidenteng nakabukas kaya tahimik akong pumasok. Nakita ko ang tito ko na nakaluhod sa tabi ng kama at hawak ng papa ko ang kanang kamay ng mama ko. Bigla akong nakarinig ng boses. Sumama ka sa akin. Akala ko ako lang ang nakarinig ng boses pero sumagot si tito. Iwanan mo ang katawan ng babaeng ito. At ang boses ay nagsalita ulit ng malakas. Ang babaeng ito ay akin sapagkat kinuha niya ang kayamanan ko. Pagkarinig nito, tatlo kaming nagulat sa kwarto dahil ang mama ko na nakahiga sa kama ay wala na at napansin ng papa ko na nandoon ako. Hinanap nila ang mama ko at natagpuan nila siya sa sala, nakatayo at nakikipag-usap sa kung sino. Habang tinitingnan ko ang mama ko, napansin ko ang isang anino. Anino ng isang malaking lalaki. Ang anino ay gawa ng ilaw na nagmumula sa bombilya sa labas ng bahay. At sa ikalawang pagkakataon, narinig ko ang boses ng lalaki na nagsasabi, "Mamili ka? Ang anak mo o ikaw?" Pagkarinig ko sa boses na yon, hindi ko alam ang nangyari. Nagising na lang ako sa ospital na nakasuot ng puting damit at ang mama ko ay nasa ibang kama. Sinabi sa akin ng papa ko na ako at ang mama ko ay natutulog ng halos apat na araw at bawat gabi ay may anino ng lalaki sa labas ng bintana ng aming kwarto. At ang nakakatakot ay nasa ikapitong palapag kami at walang pwedeng tayuan sa labas ng bintana. Kinabukasan, inuwi kami sa aming bahay, ngunit hindi pa rin tumitigil ang malaking anino sa pagpaparamdam tuwing gabi. Tumawag na kami ng albularyo. Natigilan ang albularyo pagpasok pa lamang sa pinto ng aming bahay.
Humihingi siya ng kapalit, sabi niya. Agad siyang nagsindi ng kandila, nilagyan ng langis ang isang papel, at nilagay ito sa taas ng kandila. Mula sa init ng apoy, unti-unting nagkakaroon ng itim sa papel. Nabuo ang figura ng isang malaking puno at isang malaking tao na sabi niya, isang kapre. Sa paligid niyo ay maraming maliliit na bilog. Yun daw ang kinuha namin. Kumuha ang albularyo ng isang pirasong kahoy at inipit sa pagitan ng daliri sa paa ng aking ina. Sumigaw ang aking ina sa sakit at nagtanong ang albularyo, "Anong kailangan mo dito?" Sumagot ang aking ina sa malalim at galit na boses, "Kailangan ko ng kapalit. Kinuha nila ang yaman ko. Umalis ka dito, huwag kang manghimasok." Nagdasal ang albularyo sa salitang hindi namin maintindihan. Matapos ang dasal, tiniklop niya ang papel at nilagay sa isang maliit na plastik at isinara sa pamamagitan ng pagsunog ng dulo nito sa kandila. Isabit daw ito ng aking ina sa kanyang damit. Binigyan din ako ng pangontra. Mag-alay daw kami ng prutas at manok sa puno. Wala na kaming naramdamang kakaiba matapos ang araw na iyon at hindi ko na nakita muli ang malaking anino.
Salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-iwan ng komento. Hanggang sa susunod.